R M N Network News.
Samantala, lalaki arestado matapos mambugbog ng dating kinakasama at mang-hostage ng tatlong iba pa sa Tiaong, Quezon. Kasama mo mula sa I F M Lucena si Idol Edgardo Maceda.
R M N Live Report.
Isang dating ka-live-in partner ang nambugbog sa ka-live-in nito sa isang subdivision sa barangay Kipo, Tiaong, Quezon. Mismo si Katrina na ka-live-in partner ng suspect ang nakahingi ng tulong sa mga otoridad. Sa pagresponde naman ng mga pulis, Tiaong ay tumakbo ang suspect sa isang apartment na inuupahan ni alias Veronica, kuwarenta y singko anyos, at in-stage ng suspect na si alias Felix ang mga biktima kabilang ang dalawang minor de edad na mga babae para hindi mahuli ng mga kapulisan gamit ang isang pan-knife. Ayon kay Quezon Police Provincial Office Provincial Director Police Colonel Romulo Albacea, humiling umano ang suspect na siya ay aalis gamit ang isang tricycle na pinagbigyan naman ng kapulisan ang kahilingan nito. Nangako pa ito na iiwanan ang mga biktima at nakakuha naman ng tiyempo ang mga kapulisan para madakma ang suspect. Ang mga biktima naman ay dinala sa pagamutan para lapatan ng lunas. Kasama mo sa R M N Calabarzon and one oh six point three I F M Lucena, Idol Edgardo Maceda, TatakRMN.
R M N Network News.